By group po muna.
Ano yan? Isahan ano yan? Anong kulay pa yan?
Ma'am, ano po yan? Pajama pattern?
Pajama, magde-demo muna ako. Tapos, per group, ang kukunin ko na
By group po.
Kukuha ko na ang model, ha? Pajama tayo.
By group po yung kukunin nyo.
Model si Joy kasi yung tela ko maiksi.
Always.
Ah, ang waistline. Ang waistline niya is, manood kayo ah.
Ay! Ayan ah, walang lima niyan.
Ang waistline niya is 32.
Ay, sana all.
Waistline niya, 32. Ang legs niya,
Legs ko pa lang yan, baywang nyo na.
ang legs niya is 28. Maluwag yun ah. Hindi yun ano.
May allowance na yun, ma'am.
Oo, allowance na yun, maluwag. Oo, hindi na sa'yo yun. Tapos ang length niya is
Full length, full length.
length is 32. And then yung bottom niya is standard ko lang na. Kasi maiksi yung tela ko.
Bottom, bottom, sa baba.
Bottom niya, depende sa inyo.
Bottom yung ano yung
Ah, 20.
Walang reservation.
Manood yung ano ha, dapat pa ano, yung mga assistant. Oh, so yung mga assistant, manood muna kayo.
Present po.
Yung mga assistant, lumapit.
Gail, assistance natin, nasan si Gail? Wala. Si Abby, yun o.
Tapos yung iba na hindi nakakita, pwede kayo kumuha ng upuan, tungtong kayo, ingat lang.
Ano yan? Ano pajama?
May model tayo ha. Gawa muna tayo ng ay, ang crocs mo yun. Standard na lang natin.
Gusto pa lang. Kasi nagpicture pa. Yung ina lang pa. Kakarating lang din. Kakarating lang din.
Standard ko lang. Gawa muna tayo ng line. So yung length niya is 30, ah. 32. Ang crotch niya is, gawa mo tayo ng line, ha? Sa model natin. Ah, sa model tayo muna. May model ako kasi isusuot niya.
Una waistline is divided by 2. Divided by 4. Waistline divided by 4.
Ang waistline niya.
32 is 8.
8. 8.
4. Half dito, 8. Plus 1 allowance. So this one. Tapos ang legs niya is 28 divided by 4.
Ano yun, ma'am?
Ilan? 28 divided by 4.
Ano yun, ma'am? Divided by, saan? Sa legs?
7.
Ang legs divided by 4?
Legs divided by 4, 7.
Plus 1 inch also, ma'am?
Ay, hindi pa. Wala. Mamaya-maya na. 7 yung dito sa kabila. Ang gawin pala natin ay front. Front. Tapos, ang length niya is 30. Ilan ang nila? 32.
Then 32.
32. 32. Ang bottom niya is 20.
20.
So, 5, 5, 10.
5 and 5.
Ito na yung kanyang front. Front pa lang ginawa natin.
Yung bottom niya is 20. 10, so 5, 5 times 2, ay divided 2.
Wala na siyang ano, yung uso ngayon na ano, medyo square ba? Ay, sorry. Ano yun, ma'am?
Ito.
Ngayon, tayo ng kanyang yes.
Yan yung may garter, ma'am.
Ito na yung, oh yes. Ito na yung harap niya. Ito na yung harap niya, kanyang pajama. Tapos, gawa na tayo ng back. Sa back naman, mag-add na lang kayo ng, dito sa cross, sa taas is 1 inch. Dito is 1 inch. Hindi na kayo mahirapan. Ito yung back na. Tapos dito is 2 inches. Ilan ang waistline niya? 32? 8.
32.
8 plus 2, 10. Tapos dito, 1 inch lang din. Ibibidyo niya para Tapos, gaganyan din natin. Ito yung back. Ganyan tayo. Ito na yung back. Ito na siya. Ito yung front. Ito yung back. Front. Back. Ito yung front. Tapos dito, plus 2 inches na allowance.
Plus 2 sa bottom.
Sa pangtupi nyo ito. Dito plus 2 inches din dito sa garter.
Ilan po ang allowance niya? 1 inch? Ha? 2 inches? Sa baba, sa baba. Sa back po yun. Hindi, pangkalahatan na yun.
May chalk ba yan kanina? Wala.
Hindi ko man naisulat siya.
Wala ba yung chalk yung ano natin?
Ay, sorry.
Joy, manghingi tayong chalk. May chalk kayo? Hingi tayong chalk sa gamit. Ito na yung ano natin. Maiksi kasi yung tela ko eh.
Napindot. Sabi ko, pagkukuha ko sa'yo.
Kasi, sino may ano, may roller? Pahiram ng roller niya. Wala, meron ako. Ay, sa chalk. Maliit kasi yung tela niya eh.
60 weeks yan, ma'am.
Mga maliit lang to. Mga sample ko lang kasi to. Yes, thank you. Isa, yan yung pangalan niyo ha. Sorry. Unahin natin gupit ay ang likod. Sino manahi? May nakaready ng machine nyo ha.
Nakaready na po.
Ah, nakaready ng machine.
Ikaw na.
Yung mga assistant manood ha, para pag may mga pattern na, pwede na magsimula. Ito yung unahin natin na cut is likod. Ito yung likod. Hindi na kayo mag-allowance. Susundin nyo lang itong ano, pattern.
Pattern.
Dito lang sa Oo, may allowance na po yan.
May allowance na po yan.
May 2 inches. Para sa garter.
Buti pa yung nakalimutan ko yung video.
Dito sa crotch, mag-alawas tayo. Kasi, dito mag-alawas tayo ng 2 inches para sa pagtupi sa garter, okay? Dito sa cross, wala kasi akong lawas dyan. Mag-alawas kayo dito ng 1.5. Tapos, paliit, papunta dito. Hindi pwede mag-alawas ito ng 1.5 sa ilalim ha, kasi bubukol yan, okay? So, sundin nyo yung guhit dito.
2 inches.
Hindi, dito lang kayo mag-add ng malaki sa hips.
1.5. May bandang Likod.
Kasi para kung gusto nyo maluwag, ano na kayo.
Sa'yo, sa'yo.
Tapos dito kayo manahi ha. Tahiin nyo yan dito hanggang dito. Hindi kayo
Allowance. Hindi Ito na mismo ang sa gilid.
hindi, dito, hindi na kayo dito. Oh, dito kayo magtahi.
Yes.
Hindi na kayo mag-alawas dito. So, ito yung likod.
Ano
Ito yung back.
Sa likod pala yan?
Yes. Likod.
Dito na tayo sa front. Kasi medyo, tapos kasi yung tela ko eh.
Kala ko front.
Maliit yung tela ko kasi. Kaya kumuha ako ng maliit na model.
Ayun din ang pattern niya. Ayan yung front kasi ano yun, ayan nasa gitna. Yung
Ito medyo.
Kahit kayo, pwede kayo mag-practice sa inyo kung may pattern na kayo. Pwede kayong gumawa ng short or, saan na ba yung roller ko?
Ganun pa rin peso.
Dito na, ang susundin nyo naman, ito yung front, ilalim. Ito naman yung front.
Maliit.
Wala pa.
Maliit siya. Pero hindi na kayo mag-allowance.
Malaki kasi sa likod, sa harap. Kasi sa puwet. Kasi ang harap kasi ng puwet.
Dito na yung ano. Sino manahi?
Sa likod malaki.
Ako na manahi. Pwede na lang yung machine.
Buti na lang, hindi ko pinakialaman Ganyan. Sabi ko,
At least pwede kayo mag-practice ng ano, ng pajama nyo or yung shirt. Pag shirt, pwede niyo yung i-cut dito or gusto nyo maluwag, sukatin lang ninyo ng half-half. Luitan nyo na lang. Kung gusto nyo sa mga anak nyo or sa inyo rin.
Yung sa slacks po, iba din po yung pattern.
Isa lang po yan. Pero, depende sa ano, may mga luwag po.
Sa luwag. Luwag or
Kasi sa slacks, may mga ano, may mga tucks yan dito. Kung gusto nyo malaki ang tucks, dito yan palakihan. Dito wala ka kasi tucks eh. Pajama lang kasi. So magupit na tayo.